For today's video ay uh, ihahatid natin ang aking anak na babae sa kanyang school. Simula rito sa Mendez hanggang sa Tagaytay.
C C T.
Yes, pero dadaan muna tayo sa Misili. Ayan.
Oo, may susunduin.
Susun oh yes. Ayan. Hindi na natin na-video kung paano siya sinundo. Kasi nga ngayon gumana eh.
Oo.
<laughs> Yes, oo, oo, ayan.
<laughs>
Ngayon ay tayo nandito na sa simbahan. Ayan.
Ayan.
<laughs>
<chuckles> Papunta na sa
Tagaytay. <laughs> Oo.
Tagaytay.
At uh, mga kagatas, ngayon, ngayon nga po pala ay uh, palengke ng uh, Mendez.
Yes. Mendez.
Yes. So, baka naman po, dyan po sa Amerika, wala po kami pamalengke.
<laughs> Mahingi pong pera.
<laughs> Pera.
<laughs>
Kaya medyo mabagal ang daloy ng sasakyan.
At ayan, nandiyan na po tayo sa
So, Galicia. Yan. Yan po ang Galicia. Yan. Liliko po tayo doon sa toda ng Anuling.
Yes.
Yan. Tapos kakanan tayo.
Oo.
Pero dito, kakaliwa muna tayo. <laughs> Lagi oh. Lagi oh, sagot.
<laughs>
Oh, kagisu. Ayan, oh, kakaliwa tayo.
Ayan. Ang ganda ng sikat ng araw, oh.
Ayan. Yes.
Good morning, good morning.
Good morning. Ayan, yan pong pakaliwa, yan pong papuntang palengke. At yung pong palaya ay papuntang Tagaytay.
Tagaytay.
<laughs> Kakaunti na salita nito.
<laughs>
Kakaunti. Ayan, oh.
Ayan.
So, ito po ay Payapa.
Oh.
Ayan. Nasa Payapa na po tayo. Bilis ng tricycle, ano?
Ang bilis. Grabe. Parang epo-epo. <laughs> Mekos-mekos.
<laughs> Mekos-mekos.
<chuckles>
Ayan, so, hindi siya magpapa-overtake yan eh. Ayaw niya eh.
Ay, oo nga naman. Ang tulin-tulin.
Kasi malaki ang hinihina ng mga tricycle na na demotor.
Kaya siya nagsisige-sige.
Simul simula nung uh, lumabas yung mga Bajaj R E. Ayan. Kasi mas pinaparang bukyo ngayon kaysa sa tricycle.
Kasi maraming nakakasakay pati tsaka komportable yung mga pasahero.
Yes.
Hmm, ayan na, nandiyan na po tayo sa Patuto.
Payapa.
<chuckles>
Hmm, ayan o. Kakanan siya, tricycle eh.
Ah, Payapa.
Hmm. Dito tayo sa Payapa, diyan po sa kanan, diyan kami nagpapagawa ng bukyo, mga accessories.
Hmm, oo.
So, ayan. Nandito na po tayo sa kung tawagin ay subdivision. Dito po sa baga, malapit na po sa bagong school. Ayan, nakikita niyo po yung arko.
Mm.
Ayan.
Papasok na ang Patuto ba 'yan?
Sabi niya, salamat. Yes, ayan, patoto na.
Ayan na, ayan ang bagong
At yung nasa kanan na mataas na building, yun ay school ng
Ye Gwinkyung.
ayan, Binkium. <laughs> Yes. <laughs> College.
College. <laughs>
Nanguhula. Ayan. Nandito na tayo sa Patoto. Ayan. Dito tayo sa sa kanan.
Yan, kanan tayo diyan.
Ayan. Yes, kasi ang ginagamit natin ay three-wheeler. Oh, yes.
Wow.
Kasi hindi tayo pwedeng uh, pumunta sa kaliwa kasi dumadaan ng mga four wheels. Kaya sa kanan lang tayo.
<laughs>
<laughs> Nakakatawa, no? <laughs> Oh,
Hindi ako sanay mag voice over.
<laughs> At ayan, ang patuto. Tinatahak natin ngayon ay ang patuto.
Patuto. <chuckles>
<laughs> Ayan. <laughs>
<laughs>
Napakalaking bagay sa amin yung uh, itong sasakyan na ito na Bajaj kasi nagagamit natin sa yes, paghatid at pagsundo.
Hmm. Service.
Kasi po yung aming anak na nag-aaral ay uh, nagtatrabaho din doon sa malayo.
Oo, may silang.
O eh, gabi na siya umuwi kaya malaking bagay na susundo namin pagka para hindi na siya mag-commute.
Oo, kasi oo, pagka kasi minsan last trip na walang biyahe.
Yes, kung minsan alas dose, delikado eh, kaya dapat sundo eh.
Eh, eleven.
Kaya napakalaking bagay nitong uh, ating Bajaj. Anong pangalan ng ating Bajaj? <laughs> Si Bukidag.
Bukid Dags. Bukid.
Bukidags, nakakatawa, no? <laughs>
Bukid Dags, maganda po 'pag nakita niyo ang aming Bukid Dags, ah, kulay berde.
Yes, mamaya papakita natin sa huli.
Ang aming ano.
Nasa huli naman yan eh.
<laughs> Parang
<laughs> Para, para luka ikaw. Ayun na, oh, kakaliwa na tayo. <laughs> Dito, ito ang tinatawag na Mayor's Drive.
Mayor's Drive.
Yes. Malapit po ito sa <laughs> hindi, sa school.
Kina Mayor. <laughs> Sa school.
Oo. Ang kina-mayor eh.
Ah, akala ko'y Mayor's Drive.
Oh, malayo. Oh. Mayor's Drive lang ang pangalan ng kalsada.
Ah, Mayor's Drive pala.
Oo, yes.
Kalayo naman papuntang 'yan, twenty minutes na.
Sasalita.
Hmm, <laughs> siyempre ma- malayo yan.
<laughs>
Hindi naman twenty minutes magsasalita.
Ah, ayan.
Hmm. Ayan, oh. Meron diyang hams na malaki.
Malaki.
Kaya dapat ay <laughs> mabagal ang ating takbo sapagkat ang ating gulong ay ubod na liit.
Kaya, <laughs> kaya,
<laughs> Baliw po itong aking kasama. Ayan ang school, oh.
ay, ayan.
School ng Tagaytay.
T C H S.
Hmm.
Ay, hindi pala. T C H S.
T C N H S.
Ah, T C H S.
Yes. Hmm. Tayo.
Oh, tulin-tulin takbo, aki.
<laughs>
<laughs>
Tayo, nasa Mayor's Drive na tayo, ayan. Tayo ay palabas na sa Mahogany Road, ayan.
Naku, paano naman ako dito?
<laughs>
<laughs>
Tayo nasa Mahogany Road.
Hindi ba?
Ayun.
Ay, naku.
Ingat na ingat tayo doon sa pagkaliko na yun, sa pagka yun ay accident prone.
Opo. Kaya nga. Tama na.
<laughs>
Tama na. Tama, tama na.
Nasagot din naman, no?
Kaya
Ayan, malapit na tayo sa school.
Excuse na. Nakikita nila yun. Ang sabi pa. Ang sabi pa. Yan ang po, yan ang puno. Puno po yan. Ay, ang sabi pa yung piling niya ng daan.
<laughs> Ayan.
Ay, tumawid. Ay, tumawid. Nakita niyo ba tumawid? Haba-haba pa sasabihin.
Malapit na tayo sa school.
Ang gano'n ako.
Ay ko.
Ako ba?
Hindi na, malapit tayo sa school. Ay, ako. Let's go.
Alam mo, may tinutur na bulag.
Ayan, ayan na, malapit na. Ayan. Yung kanang yon, kakanan tayo, yun ang school lang namin.
Ano ba mo? School. Yeah. Kita niyo ba ang school? Ay, wala pa pala.
Wala pa. <laughs> Parang may tinutur tayong bulag, ano. So, ayan. Ayun.
Yeah, malapit na.
Bababa na dito si Lyra.
Oo. Exam nila ngayon. Exam. Final exam.
Kaya nga eh. Nas nasira ang memory ng kanyang laptop, kailangan bumili ng memory.
Mm-mm. Bigyan na lang.
Kakaawa nga eh.
Ayan na, ayan na. Ayan ang kanilang gate.
Ayan ang gate ng kanilang school.
Ang tabayanan niyo dadaan diyan. Ayan na.
Ayun.
In three, two.
Hindi yan.
Wow, yun, mag-best friend.
Ayun. Mag-best friend po ang ating sakay.
Yan.
Napakarami pong bukuyo dito sa Tagaytay.
Oo.
Hmm.
Pabalik na po kami ulit ng Mendez. Dadaan muna ng palengke.
Mendez. Yes. So habang tayo pa uwi ay music please.
Yan. <laughs>
Ayan, kakanan na po tayo. Ayan na po ang palengke ng Mendez, Cavite.
Ng Mendez.
Tayo po ay mamamalengke ng kaunti dahil bibili tayo ng
Tilapia, isisigang at itlog.
ayan, at itlog. So dito po sa palengke ay uh, pag medyo maaga pa ay bawal pong magpark sa tabi ng tindahan.
Mga tabi.
Ayan po nakikita nyo mga bukyo na yan, mga tuktok.
Mm.
Ayan po ay namamasada.
Mm.
Pila po nila yan. So ayan na po, dito na po tayo sa bilihan ng itlog.
Yan.
Bumaba na si Missus kaya medyo matagal kasi yung bumili ng itlog.
Mm.
<laughs> Mm-mm.
<laughs> Namimili pa kung anong size kasi pambenta.
Yes. Pero parang kakaunti na mamalengke yata ngayon, no?
Mm, mga perang tao. Ang hirap ang buhay.
Mm, walang pera. Yes. Tsaka mahal, mahal na ang bilihin.
Mahal ang bilihin.
Mm.
So tayo po ay pinayagan mag-park dito pero saglit na saglit lang.
Mm-mm. Aantayin mo lang yung pinamili.
Yes, sinita po tayo eh. Ayan po, paalis na po tayo. At uh, iniwanan ko po si Missus dahil uh, siya po ay uh, mamamalengke, bibili pa po siya ng isda.
Hmm? Isdang tilapia na sisigang.
Yes.
Kakainin ngayong tanghali.
Uh, tayo po ngayon ay <laughs> maghahanap ng parking na malayo sa palengke. Ayan, kasi kinaklamp nila eh. Ayan. So, dito po tayo magpa-park sa may central. Dito po talagang parking eh.
Mm-mm. Diyan talaga maraming parking. Diyan nagpapark.
May parking sa itaas, kaso may, may bayad siya.
twenty pesos.
twenty pesos eh. Sayang pa rin.
Pambili pa ng gulay.
Hmm, isang tao pa rin ang uh, katapat noon sa pasahero.
Mm-mm.
twenty pesos. Pambili pa rin pati ng kangkong.
Mm-mm. Daming kang.
Sayang, hindi mo naman mahingi ang kangkong dito sa palengke.
Yes.
Ayan, so maraming maraming salamat sa panonood. Inihatid po namin ang aming anak sa school gamit ang dashcam at saka si Buki Dags. Ayan. So ipapakita ko po sa inyo si Buki Dags. Ayan. Maraming maraming salamat po sa panonood at sana po uh, inyong i-subscribe at maraming salamat po. Ayan po si Buki Dags. Ayan po ang aming gamit. At ayan ako. Maraming maraming salamat. God bless.